Magandang araw, mga munting ilaw! Kamusta kayo ngayon, mga bata? Ako pala si Kuya Harvey.
Ako naman si Ate Dindi.
Ate May naman ang itawag niyo sa akin.
At Kuya Jad naman ang sakin.
Kasama pa rin natin ang ating mga kaibigang puppets na sina Sevi at Bekoy, pati na rin ang ating puppet na si Monty.
Kaya't handa na ba kayong makisaya sa amin? Halina kayo!
Makinig at may kanta!
Matuto at makisaya!
Welcome sa Mga Munting Ilaw!
Jesus is amazing!
Thank you, God, for saving me.
Thank you, God, for saving me.
Rescued from the middle of the ocean deep.
Rescued from the middle of the ocean deep.
You set my feet on solid ground.
You set my feet on solid ground.
I once was lost, but now I'm found.
I once was lost, but now I'm found.
Everything I have, I owe it all to you. For everything you are and all you do, Lord, I could write a book, fill every single page with a million reasons
to thank you, Lord. Oh, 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 oh.
Thank you, God, for the big blue sky.
Thank you, God, for the big blue sky.
The birds that fly so high.
Birds that fly so high.
Thank you, God, for all my friends.
Thank you, God, for all my friends.
Thank you, God, for your awesomeness.
Thank you, God, for your awesomeness.
Everything I have, I owe it all to you. For everything you are and all you do, Lord, I could write a book, fill every single page with a million reasons
to thank you, Lord. Oh, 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 oh,
Thank you,
oh, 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 oh.
Thank you, God, for all you've done.
Thank you, God, for all you've done.
You gave your one and only son.
You gave your one and only Son.
Now I can have eternal life.
Now I can have eternal life.
Thank you for my opened eyes.
You for my open eyes. Everything I have, I owe it all to you for everything you are and all you do, Lord. I could write a book, fill every single page with a million reasons. Everything I have, I owe it all to you for everything you are and all you do, Lord. I could write a book, fill every single page with a million reasons to thank you, Lord. Oh, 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 oh. Thank you, Lord. Oh, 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 oh. Thank you, Lord.
Hi kids! Kamusta kayo ngayon? Sino sa inyo dito ang mahilig sa mga magic tricks? Yung ginagawa ng mga magician? Pero alam niyo ba, kids, na merong isang tao na mas kayang gumawa ng mga imposibleng bagay? Alam niyo ba kung sino siya? Tama! Si Jesus Christ. Pero hindi mga magic tricks ang ginagawa niya. Totoong mga milagro ang ginagawa ng ating Panginoong Jesus. At ito ang story natin ngayon, kids. Isang milagro dahil ang Panginoong Jesus ay talagang amazing. Magsisimula ang ating kwento sa isang pampang sa Lake Gennesaret. Maraming tao ang nakikinig kay Jesus sa Lake Gennesaret. At talagang taimtim at seryoso silang nakikinig sa lahat ng mga tinuturo ng Panginoong Jesus. Nakakita ang Panginoong Jesus ng dalawang barko at kinausap niya ang mangingisda na si Pedro.
Pedro, sasakay ako sa iyong barko, tapos ay pumalaot ka ng kaunti para ako'y makapagturo sa maraming tao.
At ganun nga ang nangyari, kids. Ang Panginoong Jesus ay nagturo mula mismo sa barko ni Pedro. At pagkatapos magturo ni Jesus, ay kinausap niyang muli si Pedro.
Pedro! Pedro, pumalaot ka sa mas malalim upang makahuli ka ng maraming isda.
Panginoon, buong gabi na po kami nangingisda, ngunit wala kaming nakuha kahit isa. Ngunit, dahil sinabi niyo po, sige po, pupunta po ako sa malalim at doon na mangingisda.
So, sabi ni Pedro, ay nangisda daw sila buong gabi. Kaya lang wala silang nahuli kahit isang isda. Alam niyo ba, kids, na kadalasan ang mga fisherman ay nangingisda kapag madilim o kaya naman ay madaling araw? Kasi mas madaling manghuli ng fish kapag madilim. Pero kapag umaga na at maliwanag na ang buong paligid, naku, doble ang hirap sa panghuli ng mga isda.
Pero malinaw ang utos ni Jesus. Ang sabi niya ay pumalaot sa malalim at doon manghuli ng maraming isda. Sa tingin niyo, kids, kahit parang imposible, ano ang dapat na gawin ni Pedro? Tama! Sumunod sa Panginoon. At ano kayang sunod na nangyari?
Panginoon! Ang daming isda! Naku! Sira ata ang aking lambat sa dami ng mga isdang ito. Mga kaibigan! Tulungan niyo ako! Ang daming isda dito! Mga kaibigan! Tulungan niyo kami! Lumulubog na ang aming bangka sa dami ng mga isda! Hindi po ako karapat dapat sa biyayang ipinagkaloob niyo sa akin. Ako po ay isang makasalanan sa inyong harapan. Ngunit ako po ay nagpapasalamat sa milagro at sa biyayang ito na ipinagkaloob niyo.
O hindi ba, sabi ko sa inyo, kids, mas nakakamangha ang mga milagro na ginagawa ng Panginoong Hesus kumpara dyan sa mga magician na yan tsaka sa mga magic tricks nila. Dahil ang kagandahan sa milagro ng ating Panginoon ay nakakatulong ito at nakakabless sa mga naniniwala sa Kanya. Kaya't totoo nga that Jesus is amazing!
Hi, mga munting ilaw! Nariyan na pala kayo!
Charan! Ayaw nito ah.
Magandang araw!
Charan!
Ako si Sebi.
Ayaw ah. Charan! Charan! Ayaw.
Ako si Sebi.
Charan! Boom!
Ang sabi ko, ako si Sebi.
Ayaw nito ah. Ayaw nito. Charan!
Hoy, Beko, ikaw na.
Ay, ay, charan! Ay, mali, mali, mali. Ay, ako si Sebi. Ay, mali, ako pala si Bekoy.
Ayan, nalilito ka na tuloy.
<laughs>
Ano pala kasi ang ginagawa mo dyan?
Ay, ito ba? Eh, kasi, ang kwento natin kanina ay tungkol sa miracles na ginawa ng ating Panginoong Jesus.
Oo.
O, di ba? Maraming nahuling isda kahit imposibleng makahuli ng isda sa ganoong oras. Kaya sinusubukan ko kasi baka may powers rin ako. Charan!
Oo, talaga, talaga. O sige nga, tingnan ko nga kung magaling ka na nga sa magic.
O sige, susubukan ko sa'yo. Sige. Sebi!
Ah.
Mawawala ka! Charan! Ayaw ah. Sebi! Sabi ko, mawawala ka! Charan! Ayaw ah. Teka. Sebi! Mawawala ako! Charan! O, di ba nawala ako? Lilitaw ako! Charan! O, di ba ang galing ko?
<laughs> Ikaw talaga, Beko, puro ka na lang biro. Pero alam mo, napaka-amazing talaga nung ating Panginoon dahil kaya niyang gawin yung iba-ibang bagay, mga imposibleng bagay, yung mga miracles.
Oo naman. Basta magtiwala at sumunod tayo sa Kanya kagaya ng ginawa ni Peter.
Oo, basta manalig lang tayo na ng buong puso natin sa ating Panginoong Hesus. Lagi niyang ipapakita sa atin yung mga miracles.
Katulad ng ginawa niya kay Peter.
Tama! Sa buhay natin, makikita natin yun. Amen! Tara! Uwi muna tayo para kumain.
Ha? Bakit?
Ginutom ako sa kwento natin eh.
<laughs> Oo, sige, sige. Uwi na nga tayo. Pero ano naman ulamin mo?
Eh di isda, ang dami pa kayang sobra doon sa nahuli ni Peter.
Ngee!
<laughs>
Ikaw talaga? O sige, sige. Tara na, tara na. Uwi na tayo.
Tara na! Yeah! Kainan na to!
For with God, all things are possible. Lahat ng bagay kayang gawin ni Jesus. Kahit parang mahirap gawin para sa mga tao, kayang gawin ni Jesus. Si Jesus po ay Diyos, powerful po siya. Powerful po si Jesus at mahal niya po tayo.
Kaya niya pong magpagaling ng may sakit. Dati po, yung may sakit po ako, pinagaling niya po ako. Jesus is amazing!
Jesus is amazing.
Hi mga bata! Craft time naman ngayon. Ang gagawin natin ay ito! Ano to? Isang fan. <laughs> Sige, bago natin to gawin, kailangan natin ng colored paper or kahit anong paper, glue, popsicle sticks. Ginamit ko dito yung malalaking popsicle sticks at scissors. O, di ba? Ang dali lang. Sige, simula na tayo. Una, kuha tayo ng tatlong paper. Ang gagamitin ko, dalawang blue at isang green. Tapos, tutupiin natin sila. Apat na hati yung ginawa ko. Tapos, tanggalin natin sila. Tupiin natin sila ng maayos. Pero, alternate na. Nari itong hati na to, sa harap. Tapos, likod. Harap ulit. Ayan. Yan din yung gagawin natin dun sa dalawang paper. Pag natupi nyo na lahat ng Itong itsura, parang accordion. Tutupi natin siya dito sa gitna. Magmumukha siyang letter V. Tapos, i-glue natin ito. At dun sa lahat, itong tatlo, ganun din yung gagawin natin. At i-glue, pagsama ulit. Ayan. Para meron na kayong tatlong maliliit na fan. 1, 2, 3. At ipagdidikit natin sila para maging isang malaking fan. Yung green at yung blue, yan muna yung didikit natin. Tapos itong green ulit at yung isang blue dito sa kabila. Hindi muna yung blue at saka blue, pero kayo pa rin bahala kung anong color yung gusto nyong gamitin. So ito magiging itsura niya. Para pag-open nyo, dikit-dikit na sila na isang bilog. Bago natin lalagyan ng dalawang popsicles dito sa magkabilang dulo. Para yun yung magiging hawakan natin. Itong dalawang malaki yung ginamit ko. Tapos, lagay natin ang glue dito. Pag natuyo na, ganito na yung magiging itsura niya, malaking fan. Yung ginawa ko lang, nilagyan ko siya ng dalawang buntot. Kailangan niyo maggupit gamit kayo ng scissors para magmukha siyang fish or kung anong gusto niyong animal. Pwede ring gawing mas maliit yung paper para meron kayong maliit na fan. Sana nag-enjoy kayo. Paalam!
Hi mga Munting Ilaw Kids! Kamusta na kayo? Handa na ba kayong matutunan ng ating action song for today? Very good! Ang ating song for today ay Million Reasons. So ang unang action natin ay ganito. Ako munang mauna, tapos tsaka nyo siya gagayahin. Unang action, thank you God for saving me. And then repeat.
To God for saving me. And then, rescued from the middle of the ocean deep. And then ulit, rescued from the middle of the ocean deep. And then we jump. You set my feet on solid ground. You set my feet on solid ground. I once was lost, but now I'm found. And repeat, I once was lost, but now I'm found. And then chorus, sabay-sabay na. Everything I have, tataas kamay, I owe it all to you. And then down, for everything you are and all you do, Lord. And then stop. I could write a book. And the next, fill every single page with a million reasons. And then clap, tatlo. To thank you, Lord. Okay, ulitin nga ating chorus. Everything I have, I owe it all to you, for everything you are and all you do, Lord. And then stop. I could write a book, fill every single page with a million reasons, and then clap. To thank you, Lord. And the next, oh, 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 oh. And then bababa, oh, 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 oh. Last one, oh, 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 oh. And the next, thank you, God, for the big blue sky. Repeat. Thank you, God, for the big blue sky. Birds that fly so high. And the next, birds that fly so high. And the next, thank you, God, for all my friends. Lalapit na tayo doon. Thank you, God, for all my friends. And the next, thank you, God, for your awesomeness. Repeat. Thank you, God, for your awesomeness. And then repeat chorus. Everything I have, I owe it all to you, for everything you are and all you do, Lord. Stop. I could write a book, fill every single page with a million reasons, and then clap to thank you, Lord. Oh, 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 oh. One more. Oh, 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 oh. Last one. Oh, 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 oh. Next one. Thank you, God, for all you've done. Repeat. Thank you, God, for all you've done. You gave your one and only Son. Repeat. You gave your one and only Son. And then we jump ulit. Now I can have eternal life. Ikot. Eternal life. Now I can have eternal life. Thank you, God, for my opened eyes. Thank you, God, for my opened eyes. And then, repeat natin yung chorus. And then sa dulo, thank you, Lord.
Yan, very good mga kids. Mamaya pwedeng-pwede nyo na kaming samahan.
Nag-enjoy ba kayo sa story natin today, kids? Napakaraming story ng mga miracles ni Jesus sa Bible.
Tama, Kuya Harvey. At ang ating Diyos ay napaka-amazing at makapangyarihan din siya. Ang mga imposibleng bagay pwedeng mangyari basta't manalig lang tayo sa Kanya.
Tama ka dun, Sebi. Sabi nga sa Bible, kung sa tao, imposible ang ibang bagay, sa Panginoon, walang imposible.
And our powerful God loves us.
At alam niyo ba, lahat tayo ay pinili ni Jesus. At pag pinili ka ni Jesus, hindi ka niya tatantanan. Kagaya ng ginawa niya dun sa favorite story natin sa Bible, yung kwento ni Peter.
Tama. And we can only know of God's power through our Bibles. Kaya kids, basahin natin ang ating mga Bibles at sundin ang utos ng ating Panginoon.
Oh, sabay-sabay nga nating ulitin ang ating lesson for today, kids!
Jesus is amazing!
Thank you, God, for saving me.
Thank you, God, for saving me.
Rescued from the middle of the ocean deep.
Rescued from the middle of the ocean deep.
You set my feet on solid ground.
You set my feet on solid ground.
I once was lost, but now I'm found.
I once was lost, but now I'm found. Everything I have, I owe it all to you. For everything you are and all you do, Lord. I could write a book, fill every single page with a million reasons to thank you, Lord. Oh, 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 oh.
Thank you, God, for the big blue sky.
Thank you, God, for the big blue sky.
And birds that fly so high.
Birds that fly so high.
Thank you, God, for all my friends.
Thank you, God, for all my friends.
Thank you, God, for your awesomeness.
Thank you, God, for your awesomeness.
Everything I have, I owe it all to you. For everything you are and all you do, Lord. I could write a book, fill every single page with a million reasons to thank you, Lord.
Oh, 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 oh,
To thank you, Lord.
Oh, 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 oh.
Thank you, God, for all you've done.
Thank you, God, for all you've done.
You gave your one and only son.
You gave your one and only son.
I can have eternal life. Now I can have eternal life. Thank you for my open eyes. Thank you for my open eyes. Everything I have, I owe it all to you. For everything you are and all you do, Lord. I could write a book, fill every single page with a million reasons. Everything I have, I owe it all to you. For everything you are and all you do, Lord. I could write a book, fill every single page with a million reasons to thank you, Lord. Oh, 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 to thank you, Lord. To thank you, Lord.
Mga Munting Ilaw!